Hello mga kasari, good afternoon po sa ating lahat. Time check natin is 4:50 p.m. June 10, 2024. So kanina umaga namili na naman tayo. Nakauwi tayo dito sa bahay ng before 1 p.m. So medyo marami na naman tayo napamili, as in loaded na naman yung ating mga loaded na naman yung ating tindahan. Kasi mga napamili natin is yung mga paubos na natin ng mga items. So dito sa eco bag natin ay karamihan dyan is yung mga dilata at saka yung mga noodles. Plus itong ating Kopiko naman. Ayan naman, Kopiko na isang tay at saka ayan eh kapalit lang yan sa nabili natin Bear Brand na mali ang nabili natin nung mga nakaraang araw pa. Siguro 1 week ago. So tapos meron pa tayo doon nabili ng Royal mismo at saka Coke mismo. Yung Royal is hindi natin nabili doon sa suki natin ng grocery. Sa palengke lang natin yan nabili kasi walang stock sa mga grocery natin na puntahan. So ilang araw na kasi akong walang Royal dyan. Ayan. So tapos ito nabili naman natin to kahapon doon din sa palengke na grocery naman. Tapos nakabili rin tayong RBH rice ulit. Ayan, medyo mabilis ang bentahan nga natin ng bigas ngayon. Unlike before, eh halos pakonti-konti lang yung bumibili. So ngayon, mabenta naman yung bigas natin. Kaya talagang hindi na tumatagal yung bigas natin kasi bukod din sa pang personal natin gamit, pangbenta na nga rin yung ating bigas. So for today's video, isi-share ko sa inyo yung mga presyo natin ng mga bentahan sa ating mga debote. Yung mga binibenta lang natin na debote dito sa ating sari-sari store. So kahit na medyo maulan-ulan na yung panahon, mainit pa rin naman ang panahon. So summer pa rin naman para sa akin dahil nga mabanas pa rin kahit na medyo umuulan tuwing hapon hanggang gabi. Ayan, kaya pwede pa rin tayo mag-share ng mga presyo ng ating mga debote na pang summer, yung fast moving sa mga sari-sari store kapag summer, 'di ba? Habol pa tayo. So yung iba dito hindi na natin ma-share pa kung magkano yung mga puhunan. So yung mga iba na lang ang pwede ko ma-share sa inyo kasi yung iba hindi ko na natatandaan at kailangan ko pang hanapin din ang resibo para hindi na tayo magtagal. Ganun na lang, kung ano na lang yung alam ko at natatandaan ko ng mga presyuhan ng mga puhunan dito, yun na lang aking ma-share din. So mag-umpisa na lang tayo dito sa coolers. Mga juices ng mga coolers, 78 pesos yan. So ang bentahan natin is 12 pesos pa rin. Same pa rin sa plus. So meron tayong plus. Ayan, ito na lang yung plus natin na natitira. Plus meron pa tayo dun sa ref ng apple flavor. So ang plus natin is 12 pesos din. Ang puhunan naman nito is 98 pesos sa iba. Sa iba naman is 93 pesos ang isang box ng plus. So mas malaki-laki yung tubo natin dito sa coolers kasi same pa rin ang bentahan natin. 12 pesos bawi tayo sa para kuryente sa ating coolers.
Sa coolers natin, meron tayong tatlong flavor. Ayan. Yung mango flavor, grapes, at saka yung apple flavor. And then, dito naman tayo sa mga cobra natin. Ang bentahan natin ito. So, hindi ko na matandaan kung magkano ang puhunan nito. Basta ang bentahan ko ng mga cobra na per bottle, yung plastic bottle natin. Hindi na ako nagtitinda ng mga nakabote na babasagin. Kasi para na lang menos ano tayo, sikip sa ating lagay ng mga debote kasi kita nyo naman napakasikip na natin. Kaya hindi na ako makapagdagdag ng mga nakabote dahil may mga naghahanap na nakabote dahil nga medyo mura nga naman kasi yun. Kaya hindi tayo makapagtinda pa. So, yung Cobra is 25 pesos. Ayan, nilagyan natin ng presyo yan para kung sakali wala ako dito sa bahay, yung mga anak ko maiiwan, makikita na nila yung presyo. 25 pesos. And then, yung Sting natin, ang puhunan nito per case, 12 pieces. Ayan, 195. So, bentahan ko pa rin yan is 25 pesos. Disclaimer sa aking mga kasari dyan, hindi po tayo pare-pares ng presyo sa ating tindahan, sa ating negosyo. Kaya, lalo na hindi tayo pare-parehas ng location. Ayan, hindi tayo pare-parehas ng bilihan ng mga suki ng mga grocery store na pinamimili. Ayan. So, dito, yung bentahan natin sa 350 ml na mineral water, ultra sulit. Nabili ko yan sa Ultra Mega. So, hindi ko na rin matandaan kung magkano ang presyo nito. So, 12 pesos ang bentahan natin ng isang piraso. And then, yung Nature Spring natin, 253 naman ang per box nito. 24 pieces yata yun. So, 20 pieces pala ang 1 liter na Nature Spring sa isang box. So, bentahan na 253 per box. So, bentahan natin 25 pesos. So, malaki-laki pa rin yung tubo natin dyan. Ito ang pinaka-fast moving sa lahat ng mineral water ko dahil nga no, napakauhaw ng mga tao dahil nga sa sobrang init ng panahon. And then, dito naman sa ating mga Sito Solo. So, 18 pesos ang bentahan natin sa lahat ng mga flavor ng Sito Solo. Meron akong binibenta nung sumunod ng Sito Solo ay sumunod na kalaki dyan. Ang bentahan ko naman doon is 30 pesos. Isa na lang yon. So, hindi kasi ako nagtitinda ng marami, per piraso lang kasi hindi nga mabenta dito sa aking tindahan. So, tapos, itong juicy lemon natin na maliit, 15 pesos. Yung RC cute naman natin is 15 pesos din. And then, sa mga Coke mismo natin, Sprite at saka Royal, 20 pesos. And then, dito sa ating 1.5 naman, hindi tayo nagbebenta ng ibang 1.5 dahil ito lang naman ang fast moving sa atin at binibili ng ating mga customer. So, 80 pesos ang bentahan natin is. And then, dito naman sa mga Kasalo Coke natin. So, ang puhunan pala dito guys ng per case sa ating 1.5 is 710 sa suki natin grocery. Sa ibang bilihan 714, dito sa suki natin ng Red Horse 714 per case. And then dito naman sa RC Cola muna at tayo, yung RC Cola na Mega. Ayan, so hindi pa nakukuha ng anak ko yung isang case na binili ko nung isang araw, bayad na yon. So ayan, dalawa na lang natitira natin dito. Pero pa tayo doon sa ref. 30 pesos. So yung RC Mega nagtaas na ito, dating 248 ang isang case, ngayon is 252 na. So 4 pesos ang tinaas niya, pero hindi pa rin tayo nagtataas ng presyo, 30 pesos pa rin each ang bentahan natin sa RC Mega. So dito naman sa kasalo natin na Coke, ang isang case nito is 270 pesos. So ang bentahan natin dyan is 32 pesos. Sa Juicy Lemon naman natin na malaki, 30 pesos din. Same yan ang price ng RC Mega. Same price din sila sa puhunan. So, ayun mga kasari, hindi ko na i-share pa sa inyo yung ating mga Red Horse kasi hindi naman yan kasali sa mga debote, <laughs> sa mga inuming pang summer. Ayan. So, hanggang dito na lang ang ating vlog. Thank you for watching and see you on my next vlog. Bye-bye!